Pangalawa, live for God's approval. Mabubuhay ka na ang validation o worth mo ay kukunin mo sa Diyos. Ibig sabihin, ang iyong purpose ay kukunin mo sa Diyos. Ang mag-a-approve sa iyo ay ang Diyos at hindi ang tao. Ang magsasabi ng tama para sa iyo ay ang Diyos at hindi ang mga tao. Ang mas mahalaga sa iyo ay ang pagtingin ng Diyos sa iyo at hindi ng tao. Ang ibig sabihin, kung tanggap ka ng Panginoong Hesus at ang mga tao nasa paligid mo ay hindi, wala itong problema sa iyo. Kasi para sa iyo, ang approval ng Diyos sa iyo, sapat na. Wala ka nang pakialam kung ang mga tao ay tanggap ka ba o hindi. Para sa iyo, masaya ka na na masunod mo ang Diyos kahit hindi ito tanggap ng ibang tao. Bakit kaya mas importante ang validation o approval ng Diyos kaysa sa tao? Kasi sa ayaw at sa gusto mo, balang araw, haharap ka at ako sa Diyos para sa Judgment Day. At ito ang tandaan mo, hindi ka naman i-judge ng ibang tao. Yung mga piniplease mo, hindi naman sila ang magja-judge sa'yo, kundi ang Diyos ang magja-judge sa'yo. Siya ang magdi-decide kung anong kahihinatnan mo sa susunod na buhay. So, sino ang ipiplease mo habang narito ka pa sa lupa? Diyos o tao? 1 Corinthians 4:2-4, ang katiwalay kailangan maging tapat sa kanyang Panginoon. Walang anuman sa akin kung ako'y hatulan ninyo o ng alinmang hukuman ng tao. Ako man ay hindi humahatol sa aking sarili. Ano sabi ni Pablo sa mga taong humuhusga sa kanya? Walang anuman sa akin kung ako'y hatulan ninyo. Ang ibig sabihin, kung anuman ang iniisip sa kanya ng tao, wala siyang pakialam. Kung magaling ba siya o hindi mag-preach, siya ba ay tapat o hindi, o hindi siya karapat dapat sa gawain, dapat si Pedro lang at si Apollos. Alam mo, sabi niya, hindi ako makakaapektuhan yan kasi wala sa bokabularyo ko ang magpasikat at mag-please ng ibang tao. Sabi niya, sa susunod na verse, malinis ang aking budhi, subalit hindi yon katibayan na ako'y walang kasalanan. Ang Panginoon ang humahatol sa akin. Wow! Bakit daw hindi niya binibigyan halaga ang opinion o approval ng ibang tao? Kasi para sa kanya, iisa lang ang mahalaga kung anong opinion ng Diyos. Bakit? Kasi sabi niya, ang Panginoon ang humahatol sa akin. Kaibigan, para kanino ka nabubuhay? Para sa tao ba o para sa Diyos? Alam mo, yung mga anak ko nung maliit pa sila, tawag sila ng tawag sa akin. Pag meron silang ginagawa at gusto nila ipakita sa akin, sasabihin nila, "Daddy, look!"
Daddy, look, marunong na ako mag-bike, marunong na ako mag-skateboard, marunong na ako mag-magic. Na-realize ko na normal sa atin na maghanap ng approval. Pero ang hindi normal ay yung sobrang paghahangad nito na hindi na nakaka-glorify sa Diyos. Ang hindi normal ay mas kinoconsider natin ang approval ng tao kaysa sa Diyos. Ang hindi normal ay yung malinaw na inuutos sa'yo ng Diyos, hindi mo magawa-gawa kasi natatakot ka sa sasabihin ng iba. Mas pinapakinggan natin ang sinasabi ng ating magulang, asawa, kahit na hindi ito nakakalugod sa Diyos. Pero para kay Pablo, hindi siya matitinag kahit siniraan ang kanyang ministry noon. Para sa kanya, ang success ay ang maging faithful na sumunod sa Diyos at hindi sa kung ano ang tingin ng mga taong naninira sa kanya. May sinulat si Max Lucado na libro para sa mga bata. Ang title ay You Are Special. Merong isang village doon na puno ng mga tao na gawa sa kahoy. Ang may gawa sa kanila ay ang karpintero na si Eli. Ang tawag sa mga kahoy na tao na ito ay Wemix. Magaling ang pagkagawa ni Eli sa kanila kasi wala silang kamuka. Ang iba ay matangkad, ang iba ay maliit, ang iba may suot na jacket, ang iba ay sombrero, at iba-iba sila ng itsura. Wala silang ginagawa maghapon kundi maglagay na maglagay ng sticker. Kapag nagandahan sila sa isang Wemix, lalagyan nila ito ng gold star. Lalo na pag ito ay nakakapaglakad ng mabilis at nakakatalon. Pag naman nakakita sila ng Wemix na hindi maganda, hindi matalino, naku, lalagyan nila ito ng gray dots. May mga Wemix na puno ng gold star, may mga Wemix din na puno ng gray dots. Now, isa sa kanila na puno ng gray dots ay ang maliit na si Punchinello. Si Punchinello ay hindi makatalon ng mataas gaya ng ibang Wemix, kaya hindi siya nakakatanggap ng gold sticker. Kaya ang ginagawa niya, sinusubukan niya na tumalon ng tumalon ng mataas. Kaya lang, palagi siya nadadapa o bumabagsak tuwing tatalon siya. At dahil dito, nagagasgasan lang yung kanyang katawan, kaya mas lalo siyang binibigyan tuloy ng gray dots. Sobrang napuno na siya ng dots, kaya ayaw na niyang lumabas ng bahay dahil hiyang-hiya na siya. Isang araw, may nakilala si Punchinello na isang babaeng Wemix na ang pangalan ay Lucia. Pero kakaiba siya kasi wala siyang sticker na gold o kahit gray dots. Kahit anong attempt ng mga Wemix na maglagay ng star at dots sa kanya, hindi ito dumidikit. So sabi ni Punchinello, yan ang gusto ko.
Wala ako kahit anong sticker. Pero paano mo yan ginagawa? Sabi ni Lucia, simple lang, araw-araw pumupunta ako kay Eli, yung karpintero. Nagugugol ako ng oras kasama siya. Bakit hindi mo siya puntahan doon? At isang araw nga, habang nakadungaw si Punchinello sa mga Wemix na nagpapasahan ng stickers, lalo siyang nalungkot at tuluyan na nag-decide na puntahan na si Eli. Pagpasok niya sa shop ni Eli ay hindi siya makapaniwala dahil napakalaki ng lahat ng bagay. Kahit doon sa upuan, kailangan niyang tumingkayad para ito maabot. Ang martilyo, mas mahaba pa sa kanyang katawan. Natakot siya at nung lalabas siya, tinawag siya ni Eli, Punchinello, masaya ako na makita kita. Halika, titignan kita. Sabi ni Punchinello, kilala niyo po ako? Siyempre, ako gumawa sa'yo. Kinarga siya ni Punchinello at inupo sa lamesa. At nalungkot ito kasi nakita niya ang daming gray dots ni Punchinello. Sabi ni Punchinello, sorry po. Sabi ni Eli, okay lang, di mo kailangang i-defend ang sarili mo sa akin. Anak, wala akong pakialam kung anong iniisip ng ibang Wemix sa'yo. At ikaw din, hindi mo kailangang isipin o kunin ang value mo sa kanila. Sino ba sila para maglagay ng stars at dots? Sila ay Wemix din kagaya mo. Kung anong iniisip nila at kung ano ang opinion nila ay hindi mahalaga. Ang tanging mahalaga ay kung anong tingin ko sa'yo. Para sa akin, you are special. What? Me special? Paano ako magiging special eh? Hindi nga ako makalakad ng mabilis. Hindi ako makatalon ng mataas. Ang pintura ko nababakbak na. Parati ako nagkakamali. Hindi ako magandang Wemix gaya ng iba. Alam mo, hinawakan ni Eli si Punchinello sa balikat at sinabi nito na, you are special kasi ikaw ay akin. You are mine. Ikaw ay special dahil ginawa kita at hindi ako nagkakamali. Pero bakit kay Lucia hindi dumidikit ang stickers? Kasi nag-decide si Lucia na ang iniisip ko ang mas mahalaga kaysa sa iniisip ng kapwa niya Wemix. Ang mga stickers ay didikit lang kung papayagan mo ito sa buhay mo. Kung iisipin mo na mas mahalaga ang sasabihin at iisipin ng mga kapwa mo Wemix, ay didikit talaga sa'yo ang stickers. Pero kung magdi-decide ka na mas mahalaga ang pagtingin ko sa'yo kaysa sa kanila, hindi ito didikit sa'yo. Sabi ni Punchinello, hindi ko po maintindihan. Oo, sa ngayon, hindi mo maiintindihan ng lahat, pero pumunta ka sa akin araw-araw at mag-google ka ng oras at maiintindihan mo ang sinasabi ko sa'yo. Hayaan mo na ipaalala ko sa'yo araw-araw ang pagmamahal ko sa'yo.
At ganoon nga ginawa ni Punchinello araw-araw. Pumupunta siya kay Eli. At tuwing pinapahalagahan niya, pinapaniwalaan niya, niyayakap niya yung mga sinasabi sa kanya ni Eli, nalalaglag yung mga dots. Hanggang sa pagtagal ng panahon, nawala na ng tuluyan yung mga dots. Kaibigan, kung sinisikap mo na paluguran ng ibang tao, ay didikit sa'yo yung mga papuri nila. Pero hindi ka masasatisfy dyan. Hahanap-hanapin mo pa yung mas marami. At kung meron man silang pagpuna na gagawin sa'yo, masasaktan ka naman ng todo dahil didikit din ito sa'yo. Kaibigan, mag-decide ka ngayon na ang approval ng Diyos ang mas pipiliin mo kaysa sa kung anong opinion ng ibang tao. Magugugol ka ng time sa Kanya araw-araw upang maipaalala niya sa iyo ang kanyang pagmamahal. At dahil dito, ito na ang mas pahahalagahan mo kaysa sa ibang tao. Sabi ni Billy Graham, we often seek to please ourselves first instead of God. What is interesting is that when we seek to please God first, very often we discover that we end up far more pleased than we did when we put ourselves first.